Ang insidente ng Philippine Coast Guard, PCG, na nakipaglaban sa isang barko ng China ay nagbigay diin sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa kabila ng mga banta at agresibong aksyon mula sa China, ipinakita ng PCG ang kanilang determinasyon na ipagtanggol ang ating soberanya at mga teritoryo. Ano ang mga dahilan sa likod ng agresibong aksyon ng China sa mga barko ng PCG? Anong mga hakbang ang maaaring gawin ng gobyerno ng Pilipinas upang mapanatili ang seguridad sa West Philippine Sea? Sa mga nakaraan nating video, nabanggit ko na rin na tila hindi na nakakatiis ang Amerika sa patuloy na panggigipit ng China sa mga barko ng Pilipinas. Kaya naman, ang mga puwersang Amerikano ay nakahanda na sa isang opsyon upang tugunan ang lumalalang mga pagkilos ng pagsalakay sa pinagtatalunang South China Sea. Utos na lamang mula sa kanilang commander at pagpayag mula sa commander ng Philippine Armed Forces na si Commander Brawner, ayon sa isang admiral ng US noong Huwebes. Si Admiral Samuel Paparo, ang pinuno ng US Indo-Pacific Command at namumuno sa pinakamalaking bilang ng mga puwersang pang-combat sa labas ng US mainland, ay hindi nagbigay ng mga tiyak na detalye tungkol sa mga contingency options. Ang kanyang mga pahayag ay nagmula sa isang kumperensya ng balita kung saan tinanong siya tungkol sa mga posibleng hakbang ng mga kaalyado sa kasunduan upang labanan ang mga tinatawag na Gray Zone Tactics ng China sa karagatang ito. Ang Gray Zone Tactics ay tumutukoy sa mga uri ng pag-atake, tulad ng paggamit ng water cannon at ang pagharang sa mga barko ng kalaban na hindi umaabot sa antas ng aktwal na armadong pag-atake. Dahil dito, hindi pinapayagan ng Pilipinas na gamitin ang 1951 Mutual Defense Treaty sa US na nag-uutos sa alinmang bansa na tumulong sa isa kung sakaling magkaroon ng armadong panlabas na pag-atake. Si Paparo ay nagbigay ng joint news conference kasama si General Romeo Brawner Jr., hepe ng Armed Forces of the Philippines, matapos ang kanilang taunang pagpupulong sa hilagang bahagi ng Pilipinas sa Baguio. Tinalakay nila ang mga hamon sa seguridad at mga planong militar, kabilang ang Balikatan, ang pinakamalaking pagsasanay sa labanan ng mga kaalyado sa kasunduan. Noong Abril, ang Balikatan ay kinasangkutan ng mahigit 16,000 puwersang Amerikano at Pilipino na bahagyang isinagawa sa South China Sea. Sa pagtugon sa isang tanong, inulit ni Paparo na ang militar ng US ay handang mag-escort sa mga barko ng Pilipinas sa South China Sea, lalo na sa gitna ng pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Beijing at Manila sa pinagtatalunang karagatan.
Ang ganitong hakbang ay nagdadala ng panganib ng direktang banggaan sa mga barko ng China. Pero bakit sa kabila nito tila si Brawner ay hindi tinanggap ang alok ng Amerika na sumama sa resupply mission ng ating mga tropa sa pinagtatalunang karagatan? Ayon kay General Romeo Brawner Jr., hepe ng Armed Forces of the Philippines, hindi pa nila kailangang humingi ng tulong mula sa Estados Unidos sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Ito ay dahil gusto niyang gawin ng Pilipinas ang pagresolba sa problema nito sa sarili nitong kakayahan na hindi humihingi ng tulong sa iba o sa kaalyado nito. Inamin ni Brawner na nag-alok na ng tulong ang US at tinanong kung paano nila matutulungan ang Pilipinas. Gayunpaman, sinabi niya na gusto nilang magsagawa ng pure Philippine operation sa mga misyon sa pinagtatalunang karagatan. Ito ay dahil ayaw nilang magalit ang China kung sakaling makatulong ang US o ibang mga kaalyado sa mga operasyon. Hindi nagustuhan ng maraming netizens at iba pang mga Pilipino ang desisyon ni General Romeo Brawner Jr. na huwag tanggapin ang alok na tulong mula sa Amerika. Para sa kanila, tila hindi na sapat ang mga hakbang na ginagawa ng Philippine Coast Guard, PCG, sa harap ng patuloy na agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Sa mga nakaraang insidente, ilang beses nang binumba ng water cannon ang mga barko ng Pilipinas at may mga pagkakataon ding hinarang at kinuha ang mga supply na dapat sana ay para sa mga tropang Pilipino. Para sa mga kritiko, sapat na ang mga ito upang humiling ng tulong mula sa US at ipakita na hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Maraming netizens ang nagtanong kung bakit tila mataas ang pride ng mga leader ng Armed Forces ng Pilipinas, lalo na si Brawner, na ayaw tanggapin ang tulong kahit na harap-harapan tayong binubuli ng China. Sa kanilang pananaw, ang hindi pagtanggap sa alok na tulong ay isang pagkukulang sa responsibilidad na ipagtanggol ang ating soberanya. May mga nagsasabi na ang PCG at ang ating sandatahang lakas ay hindi nagagawa ang kanilang tungkulin na pigilan ang mga agresibong aksyon ng China. Kaya't nakakapagtaka kung bakit hindi pa rin nila tinatanggap ang tulong mula sa Amerika. Ang iba naman ay naniniwala na dapat na tayong gumanti sa mga patuloy na panghaharas ng China at ipakita na kaya rin nating lumaban. Sa kanilang pananaw, hindi na ito simpleng isyu ng pride, kundi isang mahalagang hakbang upang ipagtanggol ang ating mga karapatan at teritoryo. Sa gitna ng mga ganitong pananaw, lumalabas ang tanong, hanggang kailan tayo maghihintay bago tayo kumilos?
Ang mga Pilipino ay umaasa na darating ang panahon na hindi na natin kailangang mag-isa sa laban na ito at ang tulong mula sa mga kaalyado ay magiging bahagi ng ating estratehiya sa pagprotekta sa ating mga interes sa karagatan. Dahil sa mga desisyon ni General Romeo Brawner Jr., nagkaroon ng matinding reaksyon mula sa mga kababayan natin. Maraming tao ang humihiling na siya ay sibakin o kaya'y mag-resign dahil sa kanyang tila hindi pagkakaunawaan sa kasalukuyang sitwasyon. Para sa kanila, ang hindi pagtanggap sa alok ng tulong mula sa Amerika ay isang malaking pagkakamali at naniniwala silang mas magiging madali ang sitwasyon kung hindi na siya ang namumuno sa AFP. Isang malaking tulong sana ang pagkakaroon ng suporta mula sa mga barko ng US sa pagpapadala ng supply sa ating BRP Teresa Magbanua na nasa Sabina Shoal. Kung sakaling magkasama ang mga barko ng Pilipinas at Amerika, tiyak na mag-aalangan ang Chinese Coast Guard na harapin ang ating mga barko. Alam nilang kapag kasama ang US Navy, hindi basta-basta magtatangkang umatake ang China dahil ang anumang agresibong aksyon laban sa barko ng Pilipinas ay maaring magdulot ng direktang sagupaan sa mga barko ng US. At sa ganitong sitwasyon, tiyak na magiging mas mapanganib ang kanilang mga galaw. Isipin mo, kahit isang maliit na pagkilos mula sa China laban sa US Navy ay maaring magresulta sa isang digmaan. Hindi katulad ng Pilipinas, ang Amerika ay may mas malawak na kapasidad at determinasyon na gumanti kapag sila ay naatake. Kaya't ang pagkakaroon ng escort mula sa US ay hindi lamang isang simpleng operasyon. Ito ay isang estratehikong hakbang na naglalayong ipakita ang lakas ng ating alyansa. Sa kabila ng mga panganib, ang posibilidad na makapagpadala ng supply sa ating mga tropa ay magiging mas madali kung may kasamang barko ng US. Sa ganitong paraan, maaring makapagbigay tayo ng suporta sa ating mga sundalo sa harap ng patuloy na panghaharas ng China. Ang mga netizens, lalo na ang mga kababayan natin sa social media, ay umaasa na sana ay makamit ang ganitong sitwasyon kung saan ang US ay makakapagbigay ng proteksyon sa ating mga barko. Dahil dito, gigil na gigil ang China sa pakikialam ng Amerika sa rehiyon. At hindi maikakaila na ang kanilang pagtutol ay nagiging mas matindi. Sa kabila ng kanilang galit, pinanindigan ng Amerika ang kanilang alyansa sa Pilipinas na naglalayong mapanatili ang kaayusan sa South China Sea. Para sa mga Pilipino, ang sitwasyong ito ay tila isang pagkakataon na hindi dapat palampasin. Kung sakaling umatras ang mga barko ng Pilipinas at US, may posibilidad na idulog ng Amerika ang sitwasyon sa United Nations.
Dito, mas maraming bansa ang maaaring pumabor sa Pilipinas at sa pamamagitan ng kanilang suporta, maaring makakuha tayo ng tulong mula sa mga kaalyado ng Amerika. Isipin mo kung mangyari ito, wala nang magagawa ang China kundi harapin ang mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Ang katotohanan, kapag kasama ang barko ng US sa mga resupply mission, tiyak na mag-iisip ang China bago gumawa ng anumang hakbang. Alam nilang ang anumang agresibong aksyon laban sa mga barko ng US ay maaaring magdulot ng mas malalang sitwasyon, kaya't mas malamang na magpigil sila. Dahil dito, talagang nakakainis para sa marami na ayaw pang tanggapin ng Pilipinas ang alok na tulong mula sa Amerika na maaaring magpabago sa takbo ng seguridad sa rehiyon. Sa paningin ng mga tao, ang hindi pagtanggap sa tulong na ito ay tila isang pag-aaksaya ng pagkakataon na makuha ang suporta ng isang makapangyarihang kaalyado. Kung si Defense Secretary Gilberto Teodoro ang tatanungin, may mungkahi siyang baguhin ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika. Dapat daw isama ang mga pag-atake tulad ng paggamit ng water cannon at pagbangga sa mga barko bilang isang act of war. Sa ganitong paraan, kung muling mangyari ang mga ganitong insidente, tiyak na aatake ang Amerika sa China. Sa huli, mahalaga ang suporta ng US hindi lamang para sa seguridad ng ating mga puwersa, kundi pati na rin sa pagpapakita ng ating determinasyon na ipaglaban ang ating mga karapatan sa karagatang ito. Sa huli, ang mga tao ay umaasa na sa kabila ng mga hamon, magiging mas matatag ang ating bansa sa pagharap sa mga banta at ang pagkakaroon ng mas malapit na ugnayan sa US ay isang hakbang patungo sa mas ligtas na hinaharap.